Maraming babae, maingay. Payag kayo. Lalo na yung may asawa. Mula sa umaga, alas tres pa. Alas sa ko pa lang, alas sa Nagdadaldal na yun. Walang katingin-tingin yun. Matutulog na lang yung lalaki, dadaldal ang paule. O ikaw ba na may ganap ng trabaho? Napakabatugan mo. Walang niya ka talaga. Sa akin mo na lang ikaw, ipinapasa ng mundo mo. Kami, daldal, walang mong tigilan daldal. Yung asawa ko tuloy, siguro nakukulili na. Titigil ka ba? Hindi. Eh, daldal pa rin daldal. Tingnan <coughs> mo, Knocked down siya. <laughs> eh, nung magising, daldal na lang ulit. pa sa dati. Kaya alam nyo, una, isa sa mga batas ng Diyos sa babae, ang babae, mag-aral, tumahimik, may buong pagkapasakot. Bakit po pinapatahimik? Maingay eh. Pakinggan nyo, ang hangal. Ang hangal na babae ay madaldal. Yun, yung madaldal, hangal yun. Sino mo sa inyong madaldal? Hindi, mag-isip kayo. Yun po sabi sa Biblia, ang babaeng hangal, madaldal. At alam niyo ba yung kadaldala ng babae? May pakinabang ba yan? Pakinggan niyo. Basa tayo. Sa lahat ng gawain ay may pakinabang, ngunit ang tabil ng mga labi ay naghahatid sa karalitaan. Lahat ng gawain, mapapakinabangan mo. Pero yung daldal, yung tabil ng labi, wala kang pakinabang. Tamad, batugan, matakaw, may buni pa ikayan. Ang pakalaki. Ako, ba buni ng asawa yung na sa kapitbahay? alam mo pati itsura ng pagkatao mo, sasabihin ang lahat yung yung Kaya maganda kung makakakita ka ng babae, bibirang kayo kung manliligaw kayo mga lalaki. Kapag pakikiramdaman niyo yung babae ng niya niyo, pagka malaki luwang ng bunganga, nga, ka. Ako, takot na awa yung susuotin mo. Sasabihin, ako po ika, eh, na sa tahimik. Ano? Matatahimik ka ba pag ang asawa mo napakasawa madaldal? Anong tahimik? Gulo ang harap ng buhay mo. Hindi tahimik, basa ang laging tulo sa araw ng ulan. Pag araw na umuulan, butas ang bubong, hindi tulo ng tulo. O ano sabi? At ang babaeng palatalo ay magkahalintulan. Pareho lang silang dalawa eh. Kung pa paano nakakainis yung tulo ng tulo pag umuulan, hindi tulo ng tulo, natitiling si kang ah, nainis ka, sinahuran mo ngayon. Nung sahuran mo naman, hindi ka rin makatulog dahil tulo ng tulo. Tak, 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 tak. E, nung araw ho kasi, may tulo yung bahay namin sinahuran magdamag yun ang napagtuulang ko lang. Hindi ako nakatulong talaga. Parang nabibilang-bilang ko yung... Eh, ganun ang kahaling tulad ng babaeng madaldal at palatalo eh. Kaya ang sabi ng Diyos, mabuti. Lalong maigi ang tumahan sa sulok ng bubungan kaysa palatalong babae sa maluwang na bahay. Kung ang bahay mo, makikisama ka sa babaeng palatalok madaldal, mabuti pa doon ka nalang tumira sa sulok ng bubong. Mag-alaungguy ka na lang doon. Kesa maluwa nga ang bahay mong kasalo mo, ang kasama mo, babae madaldal at palatalo. Araw-araw magkakasala ka, araw-araw maiinis ka, maiimpierno ka lang. Kaya ang hatol ng Diyos, mabuti pa punta sa ilang, eh. Basa. Lalong maigi ang tumahan sa ilang na lupain kaysa makisama sa palatalo at magagalitin babae. Mabuti pa mamundo ka sa ilang kamaaligtas ka pat maging dapat sa Diyos kaysa sa makisama ka sa palatal at magagalitin babae. Para mawala yan, ang sabi niya, ang babae mag-aral tumahimik, mag-aral na tumahimik tuloy. Ang babae mag-aral na tumahimik na may buo magkapasakot. Pinapasakot yung babae. Ang babae hindi binigyan ang karapatang maging independent of herself. Ang babae inilagay ng Diyos under subjection to man inilagay ng Diyos ang babae sa kapangyarihan sa ilalim ng kapangyarihan ng lalaki. Kaya, isa sa aral na dapat matutunan ng babae na may asawa, eh, pasasakop ka sa asawa mo. Paano kung pagpapasakop? Pakinggan nyo sa Efeso 5, ganito ating mga mas. Na kapag kumpaadong ang iglesia ay nasasakong ni Kristo, ay hindi naman ang mga babae ay pasakop sa kaling kanyang asawa ko sa lahat ng mga bagay. Handa ba kayo mga babae na maging dapat sa Diyos? handa mo kayong pasakop sa inyong asawa? Pasasakop ka sa lahat ng bagay. Halimbawa, ayaw ng asawa mong nakaburlis ka, huwag ka magbuburlis. Halimbawa, ayaw ng piste, mister mo nangangapit bahay ka. Daldal -dal dito, daldal doon, para kang reporter. Huh. Talaga, meron yung babaeng ganun, walang tigil ang bibig. Kaya sabi, pa, mag-aral tumahimik na may buong pagkapasako. Pa, paano pagpapasako? Pasasako ka sa iyong asawa.